Understanding Growth Stages for Better Crop Care. Ang pag-alam sa mga yugto ng paglago ng pananim ay mahalaga upang matugunan ang tamang pangangailangan ng mga halaman. Narito ang tamang crop care sa bawat stage ng paglago ng mga tanim. Germination o pagsibol. Siguraduhin na ang mga binhi ay may sapat na moisture at tamang temperatura upang sumibol. Huwag hayaang matuyuan ang lupa at iwasan din ang sobrang pagdidilig na magdudulot ng pagkabulok ng binhi. Vegetative growth o paglaki ng mga ugat, tangkay at dahon. Sa yugtong ito, kailangan ng mga halaman ng sapat na nitrogen upang suportahan ang paglaki at paglago ng mga dahon, ugat at tangkay. Siguraduhing regular ang pagdidilig at tiyakin na ang halaman ay may sapat na sikat ng araw para sa photosynthesis. Reproductive growth o pagbuo ng bulaklak, buto at prutas. Habang namumulaklak at namumunga ang mga pananim, kailangan nila ng mas maraming phosphorus at potassium. Mag-apply ng tamang pataba at tiyakin na ang mga halaman ay may sapat na proteksyon laban sa mga peste at sakit. Maturation o paghinog. Sa yugtong ito, bawasan ang pagdidilig at tiyakin na ang halaman ay may tamang nutrisyon para sa huling pagbuo ng bunga o buto. Ihanda ang mga pananim para sa anihan at magbigay ng huling suporta sa nutrisyon gaya ng potassium upang mapabuti ang kalidad ng ani. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa bawat yugto ng paglago ng pananim ay maiiwasan ang mga problema sa kalusugan ng halaman at magdulot ng mas mataas na ani. Tumutok sa aming YouTube channel para sa iba pang tanim tips. Siguraduhin naka-like at follow sa Facebook page ng Bayer Seminis Vegetables by Bayer for more updates.